Magluluto nga pala ako ngayon ng sinaing na tulingan. So, syempre, ang una nating gagawin ay bibili ng tulingan. Dito lang yan sa may kapitbahay namin na nagtitinda ng mga fish. So, yan. Pagkatapos natin makabili ng dalawang tulingan, so yan, kukuha naman tayo ng dahon ng saging. So, kahit gabi na, go tayo dyan. Kailangan natin to para mas flavorful ang ating sinaing, mas mukhang authentic. So, yan. Ayun, ang hirap panguha. So, ayan. So, pagdating sa bahay, syempre, hugasan natin ang ating tulingan, hugasang mabuti para maalis ang langsa. And syempre, alisin natin ang bituka. And then, hugasan natin siya. Yung make sure na mawawala talaga yung mga dugo-dugo niya, walang matitira. Yung puti na yung tubig. So, ayan. Dapat hugas na hugas para hindi siya malangsa. So, pagkatapos, gigilitan natin siya ng ganyan. Ayan. So, gilit-gilitan natin siya ng malalaki. And then, yan, lagyan natin ng maraming asin sa paligid. Scrub natin ng asin ang tulingan para manuot yung lasa ng asin. So, para hindi siya matabang. Medyo maalat-alat siya ng konti. Pero hindi naman sobrang alat. And then, yan, pipipiin natin siya. Yung parang dinaanan ng pison. Ayan, pipiin nyo hanggat kaya nyo. So, yung piping-pipi. Para yung mga laman niya is maging firm. Magsiksikan sila ng ganyan. Ganyan talaga yung authentic na sinaing. So, yan, piping-pipi talaga yan. Basta wag lang mawasak-wasak. Pero hindi naman talaga siya mawawasak. Basta yan, piping-pipi yan. Kagaya niyan. And then pagkatapos, syempre, hugasan muna natin ang ating dahon ng saging kasi dyan natin ibabalot ang ating tulingan. So, yung pagbabalot sa tulingan ng, ayun, pagbabalot natin ng dahon ng saging sa mga fish ay naglalagay ng kakaibang aroma, yung sobrang sarap. Hindi ko ma-explain. Parang probinsya style, ganun. So, ilalagay na natin siya sa kaldero. Ayan, ganyan siya kapipi. And then, balot-balot lang natin yan ng ganyan. So, ilalagay na natin ang ating star. So, bali, ang pangsabaw dito ay Sprite. And nilagay natin ang paminta. And then, dahil wala akong kamyas, so ayan, sinigang mix, pangpasarap yan. Ang sarap niyan lalo, grabe. So, ayan, seasoning, optional lang. Kung healthy kayo, ayaw nyo maglagay, okay lang. And then, nag-add tayo ng konting water. And then, tapos bigla ko na-realize, mas gusto ko palang siyang lutuin sa pressure cooker para pati yung mga tinik makain. So, ayan. Dahil may space pa sa pressure cooker, ayan, dinagdagan ko pa siya ng ganyan para hindi sayang ang pagluluto. So, ayan. Ayan, so pag tumunog na siya ng ganyan, medyo hinaan na natin ang apoy, baka matuyuan. So, ayan. Ang bilis lang yan. Siguro less than an hour lang. Ayan na siya. Ayan, ang sarap-sarap niyan. Grabe, natikman ko. Di ko ma-imagine. Ang dami kong nakain ng kanin nung pagkaluto niyan. Grabe. Sarap. Ayun lang, guys. Kung gusto nyo, ayan, tingnan nyo yung mga tinik-tinik. Oh, yan. Lahat yan malambot. Para siyang sardinas. Kaya nyong kainin hanggang kasulok-sulukan yan. So, yun lang. Na-share ko lang. If gusto nyo rin. So, syempre, pwede nyo rin gawin. Pwede naman kahit walang pressure cooker. Basta, ganun lang ang process. Bye!